Sa tabing dagat ng Tondo, kung saan ang basura ang unang bumubungad sa umaga at ang pangarap ay parang bula na sinisipit ng alon, may isang batang sampung taon na kinokolekta ang basura, hindi para maglaro, kundi para mabuhay ang mga kapatid niya. Isang araw, sinabihan siya ng bagong guro na, "Basurero ka lang, wala kang pag-asa," sa harap ng buong klase. Hindi siya umiyak. Ngumiti lang siya at sumagot ng isang pangungusap na magpapaiyak sa buong Maynila at magpapabago ng buhay niya magpakailanman. Sa isang maliit na barangay sa tabing dagat ng Tondo, kung saan amoy alat ang hangin at ang mga basurang dinadala ng agos ang unang bumubungad sa umaga, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Jomar. Sampung taon pa lamang siya, payat na payat, kulay uling ang balat mula sa araw, pero maliwanag na maliwanag ang mga mata. Parang may bituin na hindi natatakpan ng ulap ng kahirapan. Bawat umaga, bago pa mag-alas siyete, nakikita na si Jomar na may sako sa balikat, hinahakot ang mga plastik, mga bote, at mga lata sa tabing dagat. Minsan nakayapak lang siya, minsan may tsinelas na butas-butas na. Walang umaga na hindi siya ngumingiti sa mga kapitbahay. Kahit alam niyang ang kinikita niya sa isang araw ay sampung piso kung swerte, walo kung talagang mahina ang basura. "Jomar, bakit hindi ka na lang maglaro? Bata ka pa," tanong ng matandang si Aling Nena habang naglalaba. Ngumiti lang si Jomar, itinuro ang maliit niyang kapatid na babae na natutulog sa duyan na gawa sa lumang lamba. "Kailangan po ninin ng gatas, at saka, may pangmatrikula pa po ako next year." Hindi na nagsalita pa si Aling Nena. Alam ng buong barangay, ulila na si Jomar sa magulang. Ang tatay, nawawala raw sa dagat mula nang magdaluyong tatlong taon na ang nakaraan. Ang nanay, sumama raw sa ibang lalaki at hindi na bumalik. Tatlo silang magkakapatid, pero si Jomar na ang naging tatay at nanay sa dalawa niyang nakakabata. Isang araw, grade four si Jomar. Paborito niya ang klase ng Filipino, dahil mahusay siyang magbasa kahit mahina sa ibang subject. May bagong guro sila, si Ma'am Rosario, maganda, mestisa, at kilalang striktong-strikto. First day pa lang, nakita na niya si Jomar na may mantsa ng uling sa pisngi at amoy dagat. "Jomar, bakit ganyan ang itsura mo? Hindi ka ba naliligo?" Tanong ni Ma'am Rosario sa harap ng buong klase. Tumawa ang mga kaklase niya. Tumayo si Jomar, matigas ang boses pero magalang. "Naliligo po ako tuwing umaga, Ma'am, sa poso. Wala lang po kaming sabon minsan." Nagtawanan ulit ang klase. Napailing si Ma'am Rosario. "Kung ganyan ang hitsura mo, paano ka makakaahon sa buhay? Tingnan mo nga, para kang basurero." Tahimik ang buong klase. Pero si Jomar hindi umiyak. Tiningnan lang niya ng matagal ang guro.
tapang ang mga mata. "Ma'am, basurero po talaga ako. Pero hindi po ako nahihiya. Kasi po, ang basura ko, pang-araw-araw namin." Biglang nawala ang ngiti sa mukha ni Ma'am Rosario. Pero bago pa siya makasagot, nagpatuloy si Jomar. "Alam niyo po ba, Ma'am, na ang isang kilong plastic, limat kalahating piso. Ang isang kilong bote, dalawang piso. Kung makakalap ako ng dalawampung kilo sa isang linggo, may pang-ulam na kami. Kung may lata pang aluminum, may panggatas na si Nin. Hindi po ako tamad, ma'am. Masipag po ako. Mas masipag pa po ata sa iba dito na may magulang na buo." Walang umimik sa klase. Parang natunaw ang tawa. Si Ma'am Rosario, namula ang mukha, hindi sa galit, kundi sa kahihiyan. "Pasensya ka na, Jomar," bulong niya. "Hindi ko alam." Ngumiti lang si Jomar. "Okay lang po, ma'am. Sanay na po ako." Pero hindi doon natapos ang araw na iyon. Pagkatapos ng klase, tinawag ni Ma'am Rosario si Jomar. "May sasabihin ako sa'yo. May contest ang D E D buong Maynila. Essay writing sa Filipino. Tema, paano ko nakikita ang sarili ko sampung taon mula ngayon. Gusto ko ikaw ang sumali." Tiningnan siya ni Jomar na parang binibiro. "Ma'am, ako po. Hindi naman po ako magaling sumulat. Saka, wala po akong ballpen na maganda. Yung ballpen ko po, yung libre sa John Shop." Kumuno ang noo ni Ma'am Rosario. "Hindi mo kailangang maganda ang ballpen, Jomar. Kailangan mo lang maging tapat. Isulat mo kung ano ang nasa puso mo. Promise ko sa'yo, ako ang bahala sa papel at ballpen." Tatlong araw siyang hindi nakatulog ng maayos. Gabi-gabi, habang natutulog ang mga kapatid, nagsusulat siya sa ilalim ng maliit na lampara na pinapakain ng gaas. Minsan natutunaw ang kandila, natutulo sa papel, pero pinupunasan lang niya at sinusulatan uli. Isinulat niya ang totoo. Isinulat niya kung paano siya nangangarap na makatapos ng pag-aaral, kahit na alam niyang halos imposible. Isinulat niya kung paano niya gustong-gusto maging guro balang araw, para walang batang katulad niya ang sasabihan na, "Basurero ka, wala kang pag-asa." Isinulat niya ang amoy ng basura tuwing umaga, ang init ng araw sa likod niya, ang ngiti ng kapatid niya kapag may bagong gatas. Isinulat niya ang lahat, walang paligoy-ligoy, walang drama-drama, puro katotohanan lang. Nang ibigay niya kay Ma'am Rosario ang sinulat niya, umiyak ang guro habang binabasa. Hindi niya pinakita kay Jomar, pero kinuha niya ito at isinubmit mismo sa D E D Regional Office. Isang buwan ang lumipas. Isang umaga, habang nangongolekta si Jomar ng basura sa tabing dagat, may dumating na puting van sa barangay. Bumaba ang ilang tao na nakapolo na may logo ng D E P. Kasama nila si Ma'am Rosario, umiyak. "Jomar," sigaw niya mula sa malayo. "Jomar, anak." Tumakbo si Jomar, natatakot. Akala niya may masama nangyari sa kapatid niya. "Anong pong nangyari, ma'am?" Hinawakan ni Ma'am Rosario ang balikat niya. "Ikaw ang nanalo, Jomar. First place sa buong Maynila. Ang essay mo, binasa nila sa harap ng lahat ng superintendent." Umiyak silang lahat.
May scholarship ka na hanggang college, full scholarship, kasama ang baon at dorm. May pabahay pa sa mga kapatid mo. Natigilan si Jomar. Parang hindi totoo. Tiningnan niya ang mga kamay niya. Puno pa ng dumi mula sa basura kanina. Alaga po, ma'am. Tumango si Ma'am Rosario habang umiyak. At alam mo ba ang pinakauna nilang sinabi nang mabasa ang pangalan mo? Umiling si Jomar. Sinabi nila, sino itong batang tagakolekta ng basura na nagsulat ng ganito kagandang essay? Gusto naming makilala. Doon na hindi na nakapagpigil si Jomar. Yumakap siya kay Ma'am Rosario sa gitna ng basura, sa gitna ng amoy alat at uling, at umiyak ng umiyak. Pero hindi lang doon natapos. Dahil sa essay ni Jomar, nagkaroon ng proyekto ang DepEd na tinawag na, Basura Mo, Kinabukasan Ko. Libo-libong batang katulad niya ang natulungan. As si Jomar, nang matapos ang high school, valedictorian siya. Nang makapagtapos ng education sa E U E sa tulong ng scholarship, bumalik siya sa Tondo. Hindi na bilang basurero, kundi bilang guro. At ang unang bagay na ginawa niya sa unang araw niya bilang guro, pumunta siya sa tabing dagat, kinuha ang lumang sako niya, at dinala sa klase. Hoy mga bata, sabi niya habang hawak ang sako. Tingnan niyo to. Dati, ito ang kasama ko tuwing umaga. Dati, tinawag akong basurero. Pero alam niyo ba, ang basura ko noon, siya ang nagbigay sa akin ng kinabukasan. Tahimik ang buong klase. May mga batang katulad niya noon, payat, nakayapak, amoy daga. Ngumiti si Jomar. Kaya kung may sasabihin man sa inyo na wala kayong pag-asa dahil mahirap kayo, dahil basurero kayo, dahil ulila kayo, sabihin niyo sa kanila, hindi niyo pa po nababasa ang kaya kong isulat gamit ang buhay ko. Asa sandaling iyon, may isang batang babae sa likod ng klase, payat din, may dumi sa pisngi, amoy basura, tumayo. Sir Jomar, pwede po bang sumali sa contest niyo this year? Tumingin si Jomar sa bata. Nakita ang sarili niya sampung taon na ang nakaraan. Ngumiti siya ng napakalawa. Siyempre, anak. Simulan natin bukas. Sabay tayong mangolekta ng basura, tapos sabay tayong mangarap. At habang nagsisimula na siyang magturo sa bagong batch ng mga batang katulad niya noon, may tanong na biglang sumagi sa isipan niya. Isang tanong na hindi niya inasahan. Paano kung isang araw, ang batang babaeng iyon na kahawig niya, ang siyang maging susunod na magpapaiyak sa buong Maynila? Limang taon na ang lumipas mula nang tumayo si Sir Jomar sa harap ng klase na may hawak na lumang sako. Ngayon, siya na ang pinakaminamahal na guro sa Tondo East High School. Ang dating batang basurero, ngayon ay may malinis na polo, may kwaderno na puno ng pisa, at may ngiti na hindi na kailangang pilitin. Pero sa likod ng ngiting iyon, may lihim siyang daladala. Bawat gabi, kapag natutulog na ang buong barangay, pumupunta si Jomar sa lumang bahay kubo nila sa tabing dagat. Doon, sa ilalim ng maliit na mesa, may kahon siyang hindi binubuksan sa harap ng sinuman. Sa loob noon ay ang mga lumang sulat, sulat ng nanay niya na hindi na bumalik, sulat ng tatay niya na isinulat bago nawala sa dagat, at isang piraso ng papel na puno ng luha at kandila, ang orihinal na esay na naging daan ng lahat. Hindi niya binabasa uli. Natatakot siya. Kasi kapag binabasa niya, naririnig niya uli ang boses ng nanay niya na nagsasabing, "Pasensya ka na, anak, hindi ko na kaya." Isang gabi, habang nakaupo siya sa harap ng kahon na iyon, may kumatok sa maliit nilang pinto. Alas dose na ng madaling araw. "Sir Jomar, tulog ka na po ba?" Boses iyon ng batang babae na limang taon na niyang estudyante, si Angelica. Ang batang minsan niyang nakitang umiiyak sa tabing dagat dahil pinagtatawanan siya ng mga kaklase na amoy basura. "Pasok ka, Angelica." Awag niya kahit pawis na pawis siya sa nerbiyos. Pumasok ang bata na may hawak na maliit na supot. Labing apat na taon pa lamang pero parang mas matanda sa edad niya ang mga mata. "Sir, may ibibigay po ako." Inabot niya ang supot. "Pera po ito. Limang libo. Pasko na po next week. Gusto ko po sanang makita niyo si nanay ko." Natigilan si Jomar. "Angelica, saan mo nakuha to?" Ngumiti ang bata ng mahina. "Sa basura po, sir. Isang buwan ko pong kinolekta. Minsan po, nakakakuha ko ng bote sa may Manila Yacht Club. May mga bote doon na limang piso isa. Tapos may mga foreigner na nagbibigay ng tip kapag tinutulungan ko silang magpicture." Hindi agad nakaimik si Jomar. Parang nakita niya ang sarili niya sa harap niya. "Bakit mo ako binigyan nito?" Doon na bumuhos ang luha ni Angelica. "Kasi po gusto ko pong magkita kayo ni nanay. Alam ko pong hinintay niyo po siya. Alam ko pong may sulat siya sa'yo na hindi mo binabasa. Sir, buhay pa po si nanay ko." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Jomar. "Paano mo nalaman?" "Kasi po ako po ang anak niya sa ibang lalaki." Tahimik ang buong kubo. Naririnig lang ang alon sa labas. "Angelica, anak," nanginginig ang boses ni Jomar. "Nasaan siya?" "Sa Maynila North Harbor po, sir. Nagtitinda po siya ng balot sa pier. Araw-araw po siyang nandoon hanggang alas tres ng madaling araw. Sabi niya po minsan daw po, nakikita ka niyang dumadaan sa malayo kapag may seminar kayo sa D E P. Pero hindi ka na niya nilalapitan. Natatakot daw po siya. Sabi niya, kung makikita ako ni Jomar, baka kamuhin niya ako." Hindi na nakapagpigil si Jomar. Tumayo siya, kinuha ang lumang kahon sa ilalim ng mesa, at binuksan sa unang pagkakataon pagkatapos ng labindalawang taon. Sa loob, bukod sa mga sulat, may maliit na larawan. Larawan nilang mag-ina noong maliit pa siya. Sa likod ng larawan, may nakasulat sa pula. "Jomar, anak, kung nababasa mo to, patawad. Balang araw, babalik ako. Hihintayin kita sa pier kung saan tayo dating bumibili ng taho. Mahal na mahal kita, Nanay." Hawak-hawak ni Jomar ang larawan.
nanginginig ang mga kamay. "Angelica, anong pangalan ng nanay mo?" "Rosario po, sir." Parang tumigil ang mundo. Rosario. Katulad ng pangalan ng guro niyang unang naniniwala sa kanya. Hindi, hindi pwede. "Angelica, anong apelyido ng nanay mo?" "Rosario. Rosario Cruz po." Cruz. Apelyido ng tatay niya. Ibig sabihin, si Ma'am Rosario, ang guro niyang naging dahilan ng lahat, ang nagsabi noon na, "Basurero ka lang," pero siya ring nagbigay ng pag-asa. Ang nanay niya pala, as si Angelica, ang kapatid niya. Sa gabing iyon, hindi na nakapagpigil si Jomar. Yumakap siya ng mahigpit kay Angelica habang umiiyak. "Pasensya ka na, anak, pasensya ka na kung hindi ko agad nakita. Pasensya ka na kung akala ko iniwan niya ako." Hinaplos ni Angelica ang likod niya. "Hindi ka po niya iniwan, sir. Hinintay ka po niya. Labindalawang taon po siyang nakatayo sa pier tuwing gabi. Umaasang darating ka." Tahimik na umiyak si Jomar sa balikat ng kapatid niyang hindi niya alam na kapatid. "Angelica, bukas, sabay tayong pupunta sa pier. Dadalhin natin si Nin. Dadalhin natin ang lahat. Sabay-sabay nating sisigawan si nanay na, 'Nanay, uwi na kami.'" Ngumiti si Angelica sa gitna ng luha. "Opo, kuya." At sa unang pagkakataon pagkatapos ng labindalawang taon, natulog si Jomar ng mahimbing, hawak ang larawan ng nanay niyang akala niya'y nawala na. Pero pala, labindalawang taon lang palang naghihintay sa pier, sa parehong dagat kung saan niya unang kinolekta ang unang basurang nagbigay sa kanya ng kinabukasan. Kinabukasan, alas tres na madaling araw, tatlong tao ang nakatayo sa North Harbor, si Jomar na may dalang lumang sako, si Angelica na may hawak na maliit na supot ng pera mula sa basura, at si Nin na ngayon ay sampung taon na, hawak ang kamay ng kuya niya. Sa malayo, nakita nila ang isang babae na nakatayo sa tabi ng kariton ng balut. Payat na, may uban na, pero maganda pa rin. Si Ma'am Rosario. Si Nanay. "Nanay," bulong ni Jomar. At sa sandaling iyon, tumingin ang babae sa kanila. Napaluhod siya sa harap ng kariton. "Jomar, mga anak ko." Hindi na nakagalaw si Jomar. Parang bumalik ang lahat, ang amoy ng basura, ang init ng araw, ang luha sa esay niya. Pero sa pagkakataong ito, hindi na siya iyak mag-isa. Dahan-dahan siyang lumapit, kasama ang dalawang kapatid niya. At sa unang pagkakataon pagkatapos ng labindalawang taon, niyakap niya ang nanay niya sa gitna ng pier, sa gitna ng amoy balut at alat ng dagat, sa gitna ng mga taong hindi nila kilala, pero biglang tumigil at napaluha. Ah, habang magkayakap silang apat, may isang tanong na hindi pa rin masagot ni Jomar. Paano kung ang guro na unang naniwala sa kanya, ang siya ring nanay na akala niya'y iniwan siya? At paano kung ang pagbalik ng nanay niya, ang magiging pinakamalaking contest na sasalihan niya?
Ang contest na hindi na essay ang isusulat. Sa North Harbor, habang madilim pa ang langit at may amoy balut, alat, at lumang gasolina, magkayakap silang apat na parang mga batang nawala sa karagatan at ngayon lang natagpuan ang isa't isa. Si Ma'am Rosario, noong unay guro, ngayoy nanay na ulit, nanginginig ang mga kamay habang hinahaplos ang mukha ni Jomar. "Jomar anak, gaano kita katagal hinintay? Labindalawang kasko, labindalawang ulan, labindalawang beses akong natulog sa pier na umaasang makikita ko, kahit anino mo lang." Hindi agad nakasagot si Jomar. Ang mga salitang matagal niyang inensayo sa isip, galit, sakit, tanong, nawala lahat nang maramdaman niya ang init ng yakap ng nanay niya. "Bakit po hindi niyo sinabi, Nay?" Tanong niya ng mahina, parang bata ulit na sampung taon. Dahan-dahang lumuhod si Rosario sa harap niya, kahit marumi ang simento. "Kasi natatakot ako, anak. Natatakot akong tingnan mo ako na parang basura. Ako ang umalis. Ako ang sumira. Ako ang nanakit. Paano kita lalapitan kung ako mismo ang dahilan kung bakit ka nag-iisa?" Tumulo ang luha ni Jomar sa pisngi ng nanay niya. "Nay, alam niyo po ba kung ano ang unang beses niyong sinabi sa akin sa klase?" Umiling si Rosario. "Sinabi niyo, basurero ka lang. Pero Nay, yung salitang yun ang nagtulak sa akin na patunayan na hindi lang basura ang pwede kong maging. Yung salitang yun ang naging simula ng lahat." Tumingala si Rosario, namamaga ang mga mata. "Kaya pala nang binasa ko ang essay mo, parang may kutsilyo sa dibdib ko. Kasi alam ko ako yung guro na nanakit sa'yo. Pero hindi ko alam anak kita pala." Tinulungan ni Jomar tumayo.